At yan na nga mga pre. So susubukan natin yung daan na sinasabi nila, no? Yung nakikita ko sa vlog na Marikina, na shortcut to Marikina going to San Jose del Monte, Bulacan. So yung daan niya is dito sa may Rodriguez, I mean Montalban. Susubukan natin yung daan na yon. Anyway, yan. Water break muna tayo dahil ang init. Grabe. Yan ang mura ng mga sapatos dito. Ano bang pangalan nito? Basta dito yun. Sa may ano, Marikina, malapit sa may Petron tsaka Shell. Paglagpas nyo. At ayun, konting usog lang mga pre. Nasa San Mateo na tayo. Welcome San Mateo, Rizal. So dire-diretso lang to mga pre, walang likuan. So hanggang Montalban. Sino kamote? <laughs> Masarap yun, barbecue kamote. At yung, nandito na tayo sa intersection ng ano, ng Batasan. Yan, pakaliwa, Batasan. So may Pure Gold, San Mateo. Kung saan palaging <laughs> traffic. Yes.
Abutan ka ni kamote.
Kaya nga eh. Ewan ko sino tinatawag niyang kamote. Hindi naman tayo. Nasa tamang landas. <laughs> So yon, Sunday ngayon mga pre. Mahal na araw na. So magsisilbing ano na namin to, parang penitensya. <laughs> Yan kasi, parang kalagitnaan ng araw. So 10:50 mag-11 na. Nasa kalagitnaan tayo ng araw, ang init. Grabe. Ay, Diyos ko, kamote. Ay, ayan si kamote. Ang traffic dito sa San Mateo. Yun, konting usog lang mga pre. Dito na tayo sa Golden Jubilee yan, San Mateo Municipal Hall. At kakanan tayo dito kasi wala naman ibang daan. <laughs> At yun, dire-diretso pa rin mga pre. So walang ligo-ligo to, no? I mean, wala kayong kanong kakaliwan or kakanan. Basta diretso sa main road, JP Rizal. Parang may palatandaan ng pakaliwa eh. Nakita ko sa vlog. Tapos yun, after a few minutes mga pre, nasa Montalban na tayo. Welcome. Ay, mabuhay pala. Mabuhay Montalban. Diyan sa may San Mateo, maraming ginagawang construction sa kalsada. So mag-ingat-ingat tayo. At medyo traffic din. Maraming road construction. <laughs> Road construction as of the moment ng April 2025. At yun, Bangko Bridge, Bango. Yan o, Bango Bridge, Steel Bridge na kulay pula. Ganda.
So yan, pag nadaanan nyo yun mga pre, hindi kayo naliligaw. Yung daanan pa lang to is parang long cut. Kung galing kayo ng South or Manila, papunta ng Bulacan, ito yung isang alternative road na para makaiwas kayo sa traffic, no? Para hindi na kayo dumaan ng yung sa Fairview, tapos North Caloocan, dahil ang traffic doon, tapos yung construction ng tren, no? Napakalubak pa ng kalsada. Isa to sa magandang alternative na daan. Eh dito na yata yun eh. Sa Mercury Drugs. Ayan, tama. Dito na yata yun. Wait lang. Yan, dapat dyan tayo dadaan. Sumobra tayo ng konti. Wait lang. At yun, so magpapagas muna tayo. Kasi dalawang bar na lang. Baka wala na tayong makita gasolinahan doon. At i-google na natin mga pre. <laughs> Dahil di ako sure. So yun mga pre, wait lang. Yan, bumalik tayo ng konti. May Mercury Drug pala dito. Ayan, sa Yamaha rin. Marikina, San Mateo, Quezon City, E. Rodriguez Highway. Ayun, welcome to Barangay San Jose. So yun, sa may dulo, meron tayong kakaliwaan, ay kakananan. So tama naman yung daan natin kasi ito nakikita ko sa mga ibang vlog. Yung tulay na may bakal sa gilid, I love San Jose. Yung parang water pipe nga. At diretso lang ng konti, may T-junction dito sa Children's Mission at magto-turn right daw tayo dito. Sa may Litex Village, kanan. Ayan. So dire-diretso ulit tayo sa Macabud Road, sabi ni Google. At ayun, problema pala dito mga pre. Ang daming truck, ayan oh. Tapos ang alikabok. Tapos yung mga ano, yung mga lubak. Kung di mo kabisado yung daan, dahan-dahan kayo. Kasi maraming mga lubak-lubak dito sa kalsada. Well, dahil na rin dito sa mga truck na to, grabe ang pagi. <laughs> So ayan, malapit na tayong kumaliwa. So welcome to Barangay San Isidro. At hindi tayo didiretso dyan mga pre. Kakaliwa tayo. Sa may arko ito ng San Isidro. Ayan. Kakaliwa tayo dito. Yung mga truck dun sa kanan. So yan, again, dire-diretso na naman to. Ito yung kalsada, ito yung daan. Parang ang daming junk shop dito. At medyo may akyatan. Medyo matarik siya ng konti. Sa gilid to na La Mesa Dam. Pero okay pa naman yung kalsada so far. Ayan sinasabi ko, oh, tingnan nyo. Woo! Ang bibilis na mga truck pababa. Pabulusok yun, oh. Diyos ko. Makatakot. Yun, oh. Gardo. <laughs> So tingnan natin kung saan tayo lulusot dito mga pre. Basta dire-diretsuhin lang natin to. Let's go. At yun, pagkatapos ng medyo magandang kalsada, meron palang ano dito. Parang hindi sementadong ano, part ng daan. Yan. Sa Macabud pa rin tayo. Medyo mahaba-haba yung rough road dito ah. Hindi naman siya ganun kalala, hindi naman masyadong malubak. Or dahil hindi pa umuulan kaya ganito. May daming luya oh.
Sioson Farm. Sioson Farm. Yan, may mga nagdadaan na rin dito pero hindi kadamihan, no? Pero nice na yung view dito. Ang ganda na yung view. Puro na ano, medyo may mga bundok na. Ayun, oh. Sa kanan. So concrete na ulit dito mga pre. Paakyat nga lang. Medyo pitak-pitak na rin yung ano, semento. Nice! Aquari pala yun eh. Ayun nasa likod. Konkreto na uli yung kalsada. Dire-diretso na to. So 30 minutes roughly, nandun na daw tayo sa San Jose del Monte, Bulacan. At current time is 11:36 na. Magtatanghalian na. At ayun, so lumampas tayo. Dapat dito pala siya. Saan tayo dumaan? So yun, <laughs> babalik tayo. Dumiretso tayo ng ganun. Dapat pala, nakabud road lang dapat tayo. So balik tayo, wait lang. So dito pala, rough road. Sure ba to? Rough road? Yeah. Ano, dito yung sinasabi ni Google. Pero meron naman ano, asfalto doon. Pero yun nga, iikot ka pa. Ito, dire-diretso lang siya. Pengi, ice candy.
I got you, fam.
Psst. Sarap na kain nyo ng ice candy nasa ilalim ng araw. So yan, kung ayaw nyo ng rough road, dire-diretsuhin nyo lang yun. Yan, mabato yung kalsada mga pre. So yan, di ko alam gaano kalayo yung rough road na to. Mabato tapos paakyat. So dahan-dahan. Nako po. Kapit, kapit. Tay tayo dyan. Puro bato yung daan. <laughs> Oh, probinsyang probinsya to eh, no? Ayan, sa wakas. Natapos na rin yung rough road. Yeah! At sementado na ulit. Uy, ang ganda dito. Tapos yung mga kawad ng kuryente, ganyan, no? <laughs> So yan, dire-diretso lang. Tapos may kakaliwaan tayo sa dulo. Ayan. So yun, kakaliwa tayo dito. Kung diniretso natin yon, dito rin tayo lalabas. Pero layo ng ikutan. Pero sementado naman yung daan. Mamili na lang kayo. Kung gusto niyo mabilis na daan, pero rough road. At kung gusto niyo ng medyo malayo-layo, <laughs> pero sementado, yun. Doon kayo sa may ano, sa may ikot-ikot. Yung dinaanan natin parang shortcut eh. At yun, so dire-diretso pa rin to mga pre. Quirino Highway na tayo. Labas na natin dito sa Bulacan. So tingnan natin kung saan doon. Let's go. At yun sa wakas, pagkatapos ng dire-diretso, dire-diretso, andito na tayo mga pre. Na San Jose del Monte, Bulacan na tayo. Ayan. So yun, medyo mahaba-haba yung kalsada pero sulit naman kaysa dumaan ka dito. Galing ng Caloocan. Sinearch ko yung grotto mga pre. So yan, dito kayo kakaliwa kung galing kayo ng ano, Nueva Ecija, sa may hardware na yan. LCM Hardware.
Yan, sinearch natin yung grotto. Doon tayo pupunta mga pre. So yun, kung galing kayo ng Metro Manila, sulit bang dumaan doon? Yes and no. <laughs> Ano, para sa akin, okay na nang dumaan doon mga pre. Kasi doon walang masyadong sasakyan, no? Kung dito kasi sa Fairview tayo dadaan, makaka-stress yung traffic, grabe. Lalo na ngayon, medyo holiday, sigurado maraming dumadaan doon. So yun, tinry lang natin yung daan na yun at kung ano <laughs> meron doon. So nakita nyo na, medyo adventure na konti dahil sa mga rough road. Pero pwede na. At yung nandito na tayo mga pre. At sobrang traffic at sobrang init. So dito na lang siguro tayo mag-park sa ano, sa likod ng Robinsons.
Ano kasi? Anong ano yan? Magkano ganyan? Ay, kaso 10K.
At yun na nga, buti na lang di natin nabili yung aso, no? Yung tuta. Kung hindi, namatay sa sobrang init. Grabe. Eh, grabe yung init. Anyways, nasa, saan na ba tayo? Nasa, saan to, mami? Sa Manggahan. Yan, nasa Manggahan na tayo. Sa Fairview. Tapos, kakanan na tayo dito. Tagos na tayo sa Mateo, tapos yun. Yan, bili na lang tayo ng singkamas. Diba? Yan, singkamas na lang kaysa sa aso. <laughs> Mas masarap pa yan. So yun, dito na natin tatapusin yung vlog mga pre. Hanggang dito na lang. Paalam. Bye.